Ito na naman po ang madiskarte ng kabalen, mga kapatid. Ikakat po, to, ikakat po natin itong buns. Buns po ito mga kapatid. Ayan. Kakat po natin ng fifty grams. fifty grams po ito mga kapatid. Eh, binebenta ko po dito isang balot mga kapatid, fifty grams, isang balot, twenty-five pesos. Ayan po mga kapatid, oh. Oh, pinong-pino po siya sa makina. Oh. Uh, dinadaan po talaga ito sa duro-duro yung makinang pang tinapay. Paki-like and share mga kapatid. Paki-suporta po. Paki-like din yung Paki-like din po ako sa TikTok, sa YouTube po mga kapatid. Yan, ito po mga kapatid, oh. Nakat na po, malapit na po matapos yung pagkakat ko sa tinapay mga kapatid. Mamaya po i-roll po natin. Yan po mga kapatid, oh. Niro-roll ko na po yung tinapay natin. Binibilog ko po ng ganyan. Yan. Dinidiin ko po mga kapatid. Yan. Ito po yung buns. Buns po ito mga kapatid.
Ayan po mga kapatid yung ating buns. Ayan. Medyo pag nagbibilog po kayo ng ganito mga kapatid, dinidiin nyo po para bumilog po siya ng mabuti. Ayan. Ayan. Ganito po yung paglagay sa tray ng buns. Ayan, para pag umalsa po magdikit-dikit. Ito nga ni magdikit-dikit, tsaka ito po magdikit-dikit. Ayan. Thank you po sa lahat ng nanonood ng aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat.